Good afternoon everyone! At samahan niyo po akong muli ngayon upang mag-training. At ito po ay ang aking day three para po sa nalalapit na event this coming May tenth. Kaya samahan niyo na po ako. Mga kadauntless, nandito na po tayo sa Rama Road Supermarket at mamaya ako po mache-check na kung ilang naka kilometers po ako. Ngayon naman bibili po tayo sa supermarket. Sobrang pagod po. Samahan niyo ako ngayon dito sa supermarket.